alam, hindi eh. Pero nirerespeto ko siya kasi eh. mahal ko siya. Sinabi ko naman na kasi sa'yo yung umpisa pa lang eh. Naandito naman ako para sa'yo, pero si Jay yung pinili mo. Oh. Nirerespeto ko siya at saka makakapagantay naman ako eh. Oo oh, nga, pero alam mo naman na gusto ka ta, diba? Rika, upo ka muna. Ah, sige. Thank you. Kamusta pala sa study mo? Okay lang. Mm. Sige na, tita. Ah, oh, wala. Mamayang gabi pa yun, mawawin. Seryoso? Uh Oo. -oh. Uh, baka may gusto kang gawin. Babe naman, alam mo nang two years na ako almost naghihintay para kahit papano magawa natin yung as a partner. Babe, alam mo naman, sinabi ko na sa'yo na ayaw kong sirain yung tiwala ng magulang ko, di ba? Kaya nga, kung mahal mo ako, iintayin mo ako, di diba? mm. ba? Oo. paninindigan naman kita eh. Alam ko, nag-aaral ka. Pinuuna mo study mo, pero... asa asa man, kailangan ko rin to. Babe, hindi talaga. Hayaan mo. Pagkasal na tayo, ibibigay ko ng buong-buong yung sarili ko. Ano pa bang magagawa ko? Tama ka naman eh. Kung mahal kita, maghihintay ako. Kasi ganon ka takamahal. Masya, sige na. Malapaganda mo na ako ng Uy, kamusta? Yan? Okay lang ikaw? Ito, okay naman. Uh, Saan ka pa pala galing? Ah, uh, Camden uh, Jane. Ah, uh, bali almost one week na rin kami since hindi nakikita, so binalaw ko muna siya. So, kamusta naman kay Jane? Naibigay na ba ni Jane yung pangangailangan mo? Hindi 'yan tanong 'yan. Ah. Uh, <laughs> Tatawa ako sa'yo pero Maging totoo lang, hindi eh. Pero, nilerespeto ko siya kasi mahal ko siya. Sinabi ko naman na kasi sa'yo yung maumpisa pa lang eh. Naandito naman ako para sa'yo, pero si Jay yung pinili mo. Nare-respeto ko siya, at saka makakapagantay naman ako eh. Oo nga, pero alam mo naman na gusto ka ta, diba? Tsaka, kaya ko naman ibigay sa'yo yung... Kailangan mo. Baliw ka talaga. Mag best friend lang tayo. Ano ka ba? So, ibig sabihin nun, ang gandun lang yun. Alam mo, kaya ko naman ibigay sa yung pangangailangan mo eh. Kung ako lang sana yung pinili mo. Pero, hindi eh. Masaya kami ni Jane. Tsaka mahal namin ang satisa. Alam mo, hindi ko naman hinihiling na irespeto mo ako eh. At sa'kin lang, bakit hindi natin subukan? Para malaman mo. oh, nawaan na. kita. Mahal ko si Jane. Tapat ako sa kanya. At saka, maghihintay ako para sa kanya. O oh, sige. Basta, kapag nagka-problema kayo, andito lang ako. Para sa'yo. Handa akong maghintay para sa'yo. Ah, uh, nga pala. May lakad pa ako. Ingat ka. Sige, ingat ka. Hi, babe. Oh, babe. Natanggap ko yung text mo. Opo ka lang. Sagi. Thank you. Hinog na to? Siyempre. Hinog na yan. Nagtataka ako. Nagpabili ka bilang sa sagit sagi wala ka namang kahilig-hilig sa sagi. Uh, may problema ba? Huh? Wala. Nagustuhan ko lang ngayong araw yan. At saka, wait lang. ano namumutla ka? Okay ah, ka lang ba? Okay lang Nanggalan ako. Nanggaling ka ba sa sakit? Hindi naman. Okay lang. Uh, ipaihinga mo lang yan. Magiging okay ka din. Ah, uh, babe. Hmm. Ano mo? yan? Sa kwarto tayo. Wala naman sila, mami. Ha? Anong ibig sabihin? Di ba lagi mo kukulit? Oo, oh, kinukulit kita, pero nire-respeto ko yung gusto mo eh. Hindi uh, na, babe. Wait lang, wait lang, wait lang. Hindi ka naman ganyan ah. Magtataka ko sa'yo. May problema ba? Ah, uh, wala May gusto ka lang. bang sabihin sa akin? Bakit parang pinipilit mo ngayon na sarili mo sa akin? May gusto ka bang sabihin sa akin? <laughs> Alala mo pa. Last month? Oh, may problema ba doon? Nagpaalam ka mag -inaw? Babe. Sorry. Mm. May nangyari ba? Ano nangyari? Hindi ko sinasadya. si mo ako. Hindi ka maintindihan. May nakatabi ako. Nakatabi eh. Ano nakatabi? Anong ibig mo sabihin? Eh? May nangyari sa amin. Sorry, babe. Ilang beses ako nagtry. Ilang beses ako nagtry mag-PT. Babe, positive. Ah, prank lang to. Diba? Babe, Sorry. alis na masabi mo ng prangk lang to ano ka ba hindi porket may gusto sa akin yung kaibigan ko gaganyan din mo ako. untis ako untis sorry untis Nainis ako ng sobra-sobra. Hindi ko alam yung nangyari. respeto kita. Pati pamilya mo. Minahal kita. Ano, ba? ano sinasabi mo pa sa Mahal kita. Ano ka ba? Anong ginagawa sa akin ko? Nagtis ako pagkatagal-tagal. Anong ibig mo sabihin? Magtis ka. Ang dami kong ginawa para sa'yo tapos... Alam mo, <laughs> hindi ko na alam kung saan ko ilulugar yung sarili ko. Ginawa ko yung best ko para ipakita sa buong mundo. Ikaw lang. Tapos ano ngayon? Anong gagawin mo sa akin ngayon? Ang dahil sa gabing iyon? Dahil kita? Sana na nakita mo yun? Narespeto kita tapos ito ko gagantin mo sa akin.